Ayaw, baby, Lay, hilom na, lay. Na naman ko ng kinabuhi sa tao, lay. Sa unta man na ning, kang kuhaon na mangud siya ning.
Kalma lang, ma.
Um, Malaya? Ah, Malaya, ikaw ba ni? Um, kailangan ka mukuha ani dito ag I D usa ka makasaka.
Ngano man, te?
Di ka anay pwede makasaka dinhi kung wala kay maipakita. Kay kailangan pa ka mo ngadto sa mga apostoles para magpalista. Kung dili ka gusto magpalista, di magug ka makasaka diri sa langit. Lisod sa pasakaon na ka namo dinhi. Nga masuko magud ang Ginoo. Pasakaon ra ka diri ag kalit. Idungan ko ni nato siya, ma'am. Kay diri ra ikaw usa magpakuan diri sa langit, ma'am.
Lang. Ano man sad, te, nga di man ko makuha dayon?
Busy kaayo mi diri, ma'am.
Na problema na, te, uy. Damo ra ba kog utang dinhi, te. Sa inyo kong pabalikon.
Mao gali.
Tarong mo, te, uy.
Ikaw ang pagtarong. Tiniyo na nimo nganong nangutang ka. Ma'am, ang problema pa diri, ma'am. Kung dili ka makalista nga sa apostoles, maimpierno kog ka, ma'am. Papapay naman na lang dali-dali para mahuman ka dayon. Uy, buhi ra day siya, ma'am.